Kaya lang naman po ako tuloy-tuloy talaga dito sa business na to. Dapat may baston ka lagi. Tama, Kuya Noel.
Walang tinapay kasama. Pansit eh. Tinapay ka pa.
Business, business na naman. And training ko ngayon, laban. Promote ko lang po tong color red na baller shirt, oh. Portahan nyo. Ito po, talagang tutuloy-tuloy na po namin talaga to. Magbebenta kami ng t-shirt hanggang sa mag isip po kami ng mga ibang style, design. Gagawin namin to every month para sa P W D charity naman kasi talaga. And with Joy, ang aming, ang ating editor. Pero syempre, shoutout ko rin yung nag-edit sa akin dati, love, si Idol Maseren, C B M.
Masarin.
Miss ko na kayo. Johnny B. Cup, miss ko na rin kayo. Yung laban nyo dyan. Susupport ako dyan pag may time. Medyo busy-busy yan sa, tra- sa training tsaka sa small business na to. Ayan, nagpagawa na po kami. Yan, pinuhunan na po namin yan. <laughs> Kaya lang naman po ako tuloy-tuloy talaga dito sa business na to. Yun. Kasi talagang ano po eh, everyday, uh, may mga nag-i-inquire naman and yung mga kaibigan ko nga, classmate, mga relatives, nakasuporta. Kaya maraming salamat po talaga. From the bottom of my heart po, maraming salamat. Malaking bagay po yung kada order nyo kasi nakakaipon po kami ng proceeds na may dadagdag po namin sa mga plano po namin sa P W D na charity ko po sa December.
Suportahan nyo lang yung business for a cause namin. Tuloy-tuloy lang. And ano lang to, hindi lang to ngayong year, but hanggang forever, I mean, hanggang nabubuhay.
Tagal na.
Kasi parang every year may mga charity kaming pipiliin. So every year yan, December, every December. So yun na yung panata talaga ni Kaboler.
Laban puso. Laban Pilipinas. Sa Cambodia, supportahan niyo po kami. Ayan o, mga kaballers. Ay, dito pala. Mga kaballers, talagang tagos pawis pero okay lang. Hindi talaga siya mainit eh, oh. Kahit na sobrang init ng panahon, pero ano siya, comfortable, uh, good cotton po talaga mga kaballers. And order na po kayo, may black pa rin, may white. Be inspired and motivated yung nasa likod. Yung gray naman tsaka tong red. You can twin at everything, but you can try. Yun yung mga naisip ko na quotation sa likod dahil talagang favorite ko yung with a smile ng Eraserheads. Tsaka yung mga bulk orders po nila Ma'am Nelly, si Coach Janice, thank you po ng Paradance Sport. Gusto ko po mag-thank you sa iyo dahil umorder din po kayo ng maramihan. Gusto ko magpasalamat ulit sa Jollibee Cup, Idol Johnny, tsaka mga players dyan, R T S team. Good luck ha, sa upcoming uh, mga laban nyo. And sana mag-champion ulit. <laughs> Yan, salamat sa mga umorder ng Kaboler ha, sa inyo, sa mga ano ko dyan, mga tropa ko dyan. Salamat, Brother Ryan, dahil yung mga jersey nyo, ewan ko, pati pa yung ibang team na R T S. Salamat ha kasi nilagay niyo yung Kaboler dun sa jersey. Salamat sa suporta. Hello, Birds!
Kaboler.
Sino nandyan?
Si Madam.
Kuya Noel.
Madam Gina.
Ate Gina! Hello!
Pauwi ka na?
Hindi, hanap ng parking. Si Kuya Noel. Ah, okay. Oo, oh, si Joy kasama ko. Congratulations sa our top one coach.
Top one!
Anong tournament yun, coach?
Dagupan.
Sa Dagupan, napapost nga pala.
Dagupan na
Tournament, ipopost namin yan.
Open.
Ayos. Sulit na Kaboler. Oh. Swerte! Swerte yung Kaboler na t-shirt.
qualifying.
Oh. Suot ni coach. Nung qualifying niya sa Dagupan, suot niya yung ano niya. Yung kulay itim na coach.
May pula na kami. Pula naman. <laughs> Dito yan sa job. Ano po siya? Ha? Dalawin niyo po sila dito sa job. Ano po?
Stop it. Get some help.
Japino Restaurant sa Cainta, sa ano ba to? Santa Lucia <laughs> Bowling.
A few inches later.
Coach Pansit! Coach Pansit!
Order na kayo Kaboler shirt. Si coach, baka magpapansin. Panalo siya eh.
Mukhang may pansit ah. Shout out, shout out! Hello, Kaboler. Thank you sa pansit, coach! Thank you sa pansit, thank you!
Walang tinapay.
Ano? What?
Walang tinapay kasama. Tinapay ka.
Pansit, Kaboler. Ang sarap ng pansit, libre. May pera ng Cambodia mo.
Mauna ka na, Kim.
Bumili ka ng McDo.
Akin na lang to.
Magkano lang yung five hundred? Parang parang piso lang ata.
Oo na lang si Kuya Noel sa Cambodia, oh. Oo na ano, nagpapalit na, oh. Para siya.
Hindi, kasi kunyari, kayong dalawa. Hindi kayo hindi ka siya sa mukha. So, wala nang tama dun eh. Lahat mali. So, dapat sa side ka lang.
Ang gamit ko po ngayon yung urethane na bola ko. Itong hammer na urethane. Early release, kaya nag-pro.
Kuya Noel, pinalingon ka ni Kim.
Ah, Oo nga eh. Wala nga ako nakita, kamera pala. Yung kahira, sabi niya, hindi tao po yan, totoo yan eh. Hindi ako tumayo siya. Naku, naku, sorry.
Kala mo manikin.
Oo, akala ko manikin.
Ah, ano suot?
Ha?
Ano suot?
Basta naka, ang suot niya, oh, hanggang dito, tapos makikita mo naman yung itim yan. Kita mo ganyan lang yung babae. Yung sa ano, yung sa S M, yung tawag dito, yung self-feeding. Tayo na sila kaganyan. Sabi ko, nagbabaston ako eh.
Naloko daw sa manikin.
Magbabaston ako ngayon, magbabaston ko ngayon.
Akala daw niya manikin tao pala.
Eh, tumingin ako. Ang ganda naman yung babae. Parang totoo. Tinitingnan ko ko, sabi ko, ito mga katong babae. Hindi siya umimik, wala, hindi siya nagsasalita. Kaya itong klase babae. Grabe naman sa pagkagawa ng manikin. Kinakausap siguro. Ha? Action kong hawakan ko sana, lumakad ko ba?
Dapat may baston ka lagi. Tama, Kuya Noel. Importante yun. Nakabaston, nakabaston ka dapat lagi.
Kabisado ko na.
Kasi pag hindi alam na partially blind ka, wala, kala, nakaaway ka o ano, pero hindi nila alam.
Diyan nga sa namin nagbabike. Oo, nagbabike ako. Binangga ko yung kotse. Yung, yung ano pala taga clubhouse.
Ah.
Grabe na tawag sana ako. Nagbabike doon, binangga yung kotse.
Wala kang kasama? Wala kang kasama?
Di ba may nakita ka may nakaharang? Tapos may ano,